Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel habang nagse-celebrate nga ang grupo nito ngang si Tanggol dahil nga naisahan nila ito ngang si Congressman Miguelito Guerrero at ngayon ay umabot na rin sa kaalaman nito ngang si Miguelito ang nangyari sa kanyang papa kung kaya't dali-dali niya nga itong pinuntahan doon nga sa loob ng opisina ng kanyang lolo Gustavo at dito nga ay tinanong niya ang kanyang papa kung ito daw ba ay okay at kung ano ang nangyari sa kanya. At dito naman ay tinanong ni Don uh, Gustavo kung ano ang nangyari nga sa pakikipagtransaksyon nito ngang si Miguelito dito nga kay Tanggol Montenegro at nasabi at naikwento rin niya ang buong uh, pangyayari at nangyari at habang nagkakarera nga daw itong si Tanggol ay bigla namang may sumalisi sa kanyang mga ka-business partner na mga foreigner at ngayon ay ang lahat nga ng ito ay wala na at natodas nga ng lahat kung kaya't dito nga ay naisip nito ngang si Mayor Alberto Guerrero na baka meron ngang kinalaman ang pamilya ng Montenegro sa pagpatay sa mga ka-business partner nito ngang si Miguelito at sinaway nga ni Don Gustavo na huwag na huwag daw pag-iisipan or paghihinalaan ang isang malaking pamilya na siyang tumutulong sa kanila at ito nga ay ang pamilya ng mga Montenegro. Ngunit sinabi nga dito ni Mayor na papa, baka hindi natin namamalayan na, na sila na pala ang sumasaksak sa atin patalikod or harap-harapan tayong tinitira nang wala nga tayong kaalam-alam. Ngunit nagkakamali nga itong si Mayor Alberto Guerrero na pag-isipan ng mali ang mga Montenegro dahil nga mismong kanyang kapatid na si Olivia Guerrero ang siyang nagtangkang magpapatay sa kanyang buhay kung kaya't dito nga ay magpapaimbestiga nga sila ng husto habang ang grupo ni Tanggol ay pupunta nga at hahanapin at aalamin ang tunay na halaga ng mga diamanteng nasa kanila sa tulong nga ng mga tauhan nitong si Boss Divina at sila daw ang bahala kay Boss Divina at pagbalik nga nila ay mayaman na mayaman na sila kung kaya't dito naman ngayon Ay namumroblema nga ang pamilya nitong si Fatima kung papaano nila maisasalba or mailalabas sa loob ng kulungan ang kanyang kuya na ngayon ay kasalukuyang nakasuhan ng illegal possession of firearms dahil nga meron itong daladalang isang baril na gagawin niya lang sanang proteksyon kung sakasakaling sila ay makakahingi nga ng ayuda or ng tulong nga sa gobyerno. Ngunit minalas nga ang kuya nitong si Fatima at ang nangyari nga ay napasok sa loob nga ng piitan. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!